Nga mare, eto na nga yung mga gamit ko mare na binili ko nga lang dito yan sa LAZADA. So ito na nga itong lagayan ko ng mga suka at mga, mga condiments, eh in-order natin sa LAZADA yan. So ito naman sa nakikita nyo mga plastic na bilog-bilog na yan, na container, at yan ang binili natin sa Japan guys. So nag-order tayo. Pati itong ating mga lagayan ng mga canister, mga lagayan ng mga kape-kape, asukal, tsokolate, ay in-order natin sa LAZADA. Halos lahat ito guys, no, pinag-o-order natin sa LAZADA. Pero itong aking lagayan ng mga baso ay ino-, binili natin sa S M Department Store. Pati itong ating set ng ating mga gamit na mga pangsandok, sa S M din natin ito binili. Pati ito ng mga ating lagayan ng mga can ng mga bigas. So in-order natin sa LAZADA yan. So yeah, halos karamihan dito sa mga aking mga gamit sa kusina ay pinagbibili natin sa LAZADA. So maraming salamat sa panonood mga mare.